Exodo chapter fourteen verse one up to thirty-one. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y bumalik at humantong sa tapat Pi-hahiroth, sa pagitan ng Migdol at ang dagat sa tapat ng Baal-zefon. Sa tapat niyaon hahantong kayo sa tabi ng dagat. At sasabihin ni Faraon tungkol sa mga anak ni Israel, nangasisilo sila sa lupain, sila'y naliligid ng ilang. At aking papagmamatigasin ang puso ni Faraon, at kanyang hahabulin sila, at kayo'y mag-iimbot ng karangalan kay Faraon at sa lahat niyang hukbo. At malalaman ng mga Egipcio na ako ang Panginoon, at kanilang ginawang gayon. At nasabi sa hari sa Ehipto na ang bayan ay tumakas, at ang puso ni Faraon at ng kanyang mga lingkod ay nagbago tungkol sa bayan. At kanilang sinabi, ano itong ating ginawa na ating pinayaon ang Israel upang huwag na tayong mapaglingkuran? At inihanda ni Faraon ang kanyang karo at kanyang ipinagsama ang kanyang bayan. At siya'y nagdala ng anim na raang piling karo at lahat ng mga karo sa Ehipto at ang mga kapitan na namumuno sa lahat ng mga yaon. At pinagmamatigas ng Panginoon ang puso ni Faraon na hari sa Ehipto, at hinabol niya ang mga anak ni Israel, sapagkat ang mga anak ni Israel ay nagsialis na may lubos na pagkakatiwala. At hinabol sila ng mga Egipcio ng lahat ng mga kabayo at ang karo ni Faraon at ang kanyang mga taong mangangabayo at ng kanyang hukbo, at inabutan sila noong nakahantong sa tabi ng dagat, na nasa siping ng Pi-hahiroth sa tapat ng Baal-zefon. At nang si Faraon ay nalalapit, ay itiningin ng mga anak ni Israel ang kanilang mga mata, at narito ang mga Egipcio ay sumusunod sa kanila, at sila'y natakot na mainam. At ang mga anak ni Israel ay bumalik sa Panginoon, at kanilang sinabi kay Moises, dahil ba sa walang libingan sa Ehipto, kung kaya dinala mo kami rito upang mamamatay sa ilang? Bakit ka gumawa ng ganito sa amin, na inilabas mo kami sa Ehipto? Di ba ito ang sinalita namin sa iyo sa Ehipto, na sinasabi, pabayaan mo kami na makapaglingkod sa mga Egipcio, sapagkat lalong mabuti sa amin ang maglingkod sa mga Egipcio kaysa kami ay mamatay sa ilang.
At sinabi ni Moises sa bayan, "Huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon, sapagkat ang mga Egipcio na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Bakit humihibik ka sa akin? Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy na yumaon. At itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat at hawiin mo. At ang mga anak ni Israel ay dadaan sa gitna ng dagat sa ibabaw ng lupang tuyo. At ako narito, aking pamagmatigasin ang puso ng mga Egipcio, at susundan nila sila, at ako'y mag-iimbot ng karangalan kay Faraon at sa buo niyang hukbo, sa kanyang mga karo at sa kanyang mga nangangabayo. At malalaman ng mga Egipcio na ako ang Panginoon, pagka ako'y ay nakapag-imbot ng karangalan kay Faraon, sa kanyang mga karo at sa kanyang mga nangangabayo. At ang anghel ng Diyos na nasa unahan ng kampamento ng Israel ay humiwalay at nasa hulihan nila. At ang haliging ulap ay humiwalay sa harap nila at lumagay sa likod nila. At lumagay sa pagitan ng kampamento ng Ehipto at ang kampamento ng Israel. At mayroong ulap at kadiliman. Gayon may binigyan sila ng liwanag sa gabi, at ang isa't isa ay hindi nagkalapit sa buong magdamag. At inuunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat, at pinaghiwalay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hanging silanganan ng buong magdamag. At ang dagat ay pinapaging tuyong lupa, at ang tubig ay nahawi. At ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa, at ang tubig ay naging isang kuta sa kanila, sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. At hinabol sila ng mga Egipcio, at nagsipasok sa kasunod nila sa gitna ng dagat lahat ng mga kabayo ni Faraon, ang kanyang mga karo, at ang kanyang mga nangangabayo. At nangyari sa pagbabantay sa kinaumagahan na minasdan ng Panginoon ang hukbo ng Egipcio sa gitna ng haliging apoy at ulap. At naligalig ang hukbo ng mga Egipcio, at inalisan ng gulong ang kanilang mga karo na kanilang hinila ng buong hirap. Nanupat sinabi ng mga Egipcio, "Tumakas tayo sa harap ng Israel, sapagkat Ipinakikipaglaban sila ng Panginoon sa mga Egipcio. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Iunat mo ang iyong kamay sa dagat, upang ang tubig ay tumapon sa mga Egipcio, sa kanilang mga karo at sa kanilang mga nangangabayo." At iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa dagat, at ang dagat ay nagsauli sa kanyang dating lakas nang umumaga, at ang mga Egipcio ay nagsitakas, at nilaginlin ng Panginoon ang mga Egipcio sa gitna ng dagat. At ang tubig ay nagsauli at tinakpan ang mga karo at ang mga nangangabayo, sa makatuwid bagay ang buong hukbo ni Faraon na pumasok na sumunod sa kanila sa dagat. Walang natira kahit isa sa kanila. Datapwat ang mga anak ni Israel ay lumakad sa tuyong lupa sa gitna ng dagat, at ang tubig sa kanila ay naging isang kuta sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. Gayon iniligtas ng Panginoon ang Israel ng araw na yaon sa kamay ng mga Egipcio. At nakita ng Israel ang mga Egipcio na mga patay sa tabi ng dagat. At nakita ng Israel ang dakilang gawa na ginawa ng Panginoon sa mga Egipcio. At ang bayan ay natakot sa Panginoon, at sila'y sumampalataya sa Panginoon at sa kanyang lingkod na kay Moises. Amen, Lord.